Maputik, matarik at halos hindi makapasok ang mga sasakyan. Ito raw ang dating itsura ng kalsadang ito sa Purok Ungasan sa Barangay Loakan Proper, Baguio City, ayon kay Nanay Julita. Pero sa paglipas ng panahon, lumawak ito at naging sementado ang daan.
Pero tignan natin, ma'am, kung matatapos kasi parang ano ngay, parang na ano noon, na natigil noon. Itinuloy lang naman. Kaya lang, ma'am, yung ano lang ngay dito, pataas. Hindi yung sa town na flat ngay. Kasi dito pababa, tapos yung mahirapan lang yung mga ano na pataas, paakyat yung sasakyan.
Malaking tulong na rin daw ito sa ilan pang mga residente na may sariling sasakyan, gaya na lamang ng 38 anyos na si Dexter.
Makadalan rough road so na, ma'am.
Marigatan.
Haan man ketdi wen, itatan, at least nga kuan ngay, nag-double lane isunan nga diay lang ti kasla advantage na naglinmawa.
Pero sa kabila ng mga benepisyong ito ng kalsada sa mga residente, kaakibat rin nito ang tanong mula sa pamahalaang lungsod ng Baguio. Para saan nga ba raw ang kalsadang ito?
Yung Great Wall?
Yes po.
Ay, yun, kalokohan din yun. Obviously, kalokohan din yun. Wala rin kaplano-plano yun. Unang-una, ginawa yun, no, hindi na-resolve yung road right of way. Pangalawa, hindi rin namin alam kung papaano ginawa yung technical study, no, technical plan. Wala ring maayos na feasibility study yun.
Isa sa mga kontrobersyal na proyekto dito sa Baguio City ang pagtatayo sa halos 4 na kilometrong haba na kalsadang ito sa Barangay Loakan na lalabas sa Kennon Road. Layunin daw nito na maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko sa mga kalapit nitong lugar. Pero ang malaking katanungan dito maging ng alkalde ng lungsod ay sino ang makikinabang? Ano ang kahalagahan nito at magagamit pa nga ba ang kalsadang ito kung hindi naman nakakaranas ng mabigat na daloy ng trapiko ang mga residente at maging ang mga motorista sa lugar? Hindi rin daw naipaalam sa pamahalaang lungsod ang konstruksyon ng proyektong ito.
Tungkol sa public consultation sa paggawa ng project dyan sa Great Wall, sa level namin sa barangay, with the DPWH BCDEO, ang naalala ko naman po ay nagkaroon ng consultation sa mga concerned. Pero sa city level na ngayon guys, nakukuha natin na dapat informed ng city is wala akong naalala piman na nai-coordinate sa city ng highways na inform, nakasama namin.
Ganun po yung kwan. Kaya siguro nga dapat na lahat ng DPWH project na affecting city rin talaga is inform ang city level, municipal level.
Dagdag pa ni Magalong.
Hindi ko alam kung ano motivation nila. Pero obviously, sa motivation nila dyan, eh, porsyento dyan. Laki-laki ng porsyento nila dyan eh. Pinagkakakitaan nila yan. Multi-year ang funding yan.
Katunayan, halos 200 metro na lamang ang hindi pa natatapos sa kalsada. Ayon sa barangay, popondohan ng DPWH ng 75 million pesos na budget para tuluyan ng mabuo ang 4.375 kilometers na haba ng kalsada sa susunod na taon. Pero bago pa man matapos ang kalsada, nakikitaan na ng pagguho ang ilang bahagi ng bundok sa lugar.
Eh, yun lang ang kwan, naging challenging din siya sa kwan, lalo na sa bandang Great Wall kasi medyo nagka-crack kaya medyo magastos din sa pag-ayos din doon. So kailangan din na sana na ma-stabilize din yung bundok para kwan, hindi yung ma-erode, magkaroon pa ng landslide, mga ganun.
Pero sa kabila nito, tuloy pa rin ang konstruksyon ng kalsada. Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang DPWH Baguio City District Engineering Office, pero tumanggi silang magbigay ng anumang pahayag. Vanessa Bugtong, RNG News.